Ayun. Alright, two, one, and we are live sa'yo. Let's see. Kaya lang, kailangan ko siyang hawakan. And, um, well, it's uh, eight fifteen. Ayan natin. Hello, everyone. Abu, kamusta? Um, kamusta ang signal? Mag-comment ka nga, please. Abu Angelo. Um, Fernan Mascariñas, kamusta yung signal namin? This is Father James Vergara. Can you um, comment please and uh, let us know kung nakakanood naman kayo ng maayos using my uh, Facebook page. We're live dito sa Saint Peter's Square at pasado alas otso na ng gabi. It's eight fifteen in the evening, um, Vatican time. At sa inyo po dyan ay uh, two, two fifteen na, no, ng madaling araw. Mag-comment naman kayo, Fernan. May pag-asa ba? May signal ba kami? Um, kamusta? Maayos ba? Hindi ko pinapagalaw si Father Vergara dahil mawawalan kami ng signal. Maayos po for now. We can see you clearly. Thank you. Thank you, Fernan. So, ayan si Father James Vergara kasama natin. At uh, talagang naghihintay tayo, Father.
Yes, opo. Baka hanggang alas nuwebe po tayo maghihintay dito.
Oh. Oho. Please do share na live po tayo. Baka may mga kababayan pa tayo na nagising. Ayan na, binuksan na ang ilaw sa paligid ng uh, Saint Peter's, Saint Peter's Square dahil nagdidilim na. At uh, sabay-sabay tayo ang naghihintay pa rin ng uh, usok mula sa chimney. Kanina ilang beses nang uh, pumalakpak yung mga tao eh dahil siguro naiinip <laughs> at malamig.
Naiinip, naiinip.
Oo. Sa mga oras na ito, Father, ano na sa tingin mo? Nasaan na kaya sila? Nagbibilang?
Etong uh, oras na ito, sigurado ako nagbibilang na siguro sila ng uh, boto nila at malamang ay uh, lahat naman ay nakapag-cast na ng, ng uh, boto nila doon sa may bahagi ng Advance System Channel. Kaya intay-intay na lang tayo ng kaunti at uh, siguro baka eight thirty o nine o'clock siguro Ay uh, usok na lumabas. Hopefully makita pa natin kasi kapag kagabi mas mahirap nang makita o maaninag kung uh, puti o itim yung usok na lalabas mula dun sa chimney ng Sistine Chapel.
Oo. Um, mag-comment lamang po kayo, ha, mga kapatid. Samahan niyo po kami ni ah, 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 Father ni Father ah, Vergara dahil um, ito eh, we, pwedeng posibleng maging ah, historical ang gabing ito. Ako hindi ko iniaalis na posibleng puti ang lumabas na usok ngayon.
Lumabas. <laughs> Salamat sa Diyos pagka may puti na kagad ngayon.
Oo.
Uh, historical na yun kasi siguro for the past many, many, many uh, conclaves ay uh, nakita tayo, uh, uh, ibig sabihin, lumipas na yung araw, walong araw, bago nagkaroon ng uh, pagkakataon, lumipas pa nga doon yung minsan tatlong, o uh, tatlong, halos tatlong taon bago nakapag-elect ng uh, Pope. Pero pagka halimbawa ngayon na ay nagkaroon ng uh, usok na puti unang araw, talagang salamat sa Diyos at uh, nakapag, uh, nakapagtagal sila ng uh, isang
Father, wala ka daw. Pwede ba yun? Wala kang ano. Teka, ayan. Better na ba? Guys, better na? Si, ha? Sheila, kamusta? Si Ma, ah, R K, Sheila, okay na ba yung audio ni Father? Father, sige nga.
Hello, hello, hello po.
Alam nyo kami ni Father Vergara, pareho kaming Bulakenyo.
Yes, opo, ako'y taga-Balagtas.
Ayan. Ako naman ay Hagonoy. Ayan.
Hagonoy.
Ayan. Meron na ba? Can you let us know? Ah, slow connection. Nako, gumal Father, gumalaw ka.
Po ang uh,
Kamusta?
okay po, tatlo dito sa akin.
Nag-ano yan eh. Ito, boss ko to si Ryan. Ayan. Hi. one to two A M na here. We are still waiting na may lumabas na smoke. Yes, we are waiting. Ayan, mga kapatid. Uy, parang lumalakas yung signal natin, Father. Naririnig niyo ba si Father Vergara? Kailangan mo yatang sumigaw, Father, parang boses ko.
Mga kababayan.
Ha? Si Father, hindi pa rin? Sige nga, please. Let us know, Paul. Ayan. Uy, si Coach Paul. Coach Paul, ikaw ba yan? Um, wala pa rin. Wala pa rin si Father? Teka ha. Di pa rin po.
Dito kaya sa inyo sa
Um, hindi. Sa iyo eh. Okay.
Ano po ba ito?
Sige, Father.
Hello? Hello?
Ayan, naririnig nyo na ba? Or ila- lalapit na lang ako kay Father para magka... Pero hindi eh, pareho kami. Hawakan na lang natin, Father.
Sige po.
Okay. Ito po yung ano. Yan, ganyan talaga. Gusto natin mag-live. Gusto natin sabay-sabay na.
Narinig na po.
Ito yung speaker.
Ah, ito po yung speaker.
Yan.
Nasaan po yung mic?
Yun, yun, yun. Yun, yun yung mic.
Ah, ito.
Yan. So, sige nga.
Po.
Try natin. Ay, wait.
Magandang gabi po, kabayan.
Ha? May, naka-green ba yan?
Wala po. Ay, ito.
Ayan, si Father na lang kasi itong... I'll try to connect this. Go ahead. Father, sa mga oras na ito, asa na ba tayo ngayon?
Uh, ngayong uh, oras po na ito ay uh, inaasahan din po natin na nagbibilang pa rin ang mga cardinal electors, scrutineers po ng boto dahil uh, kaninang uh, bandang alas sais ay sinarado, mag-aalas sais ay sinarado na po nila yung Sistine Chapel. And uh, siguro after nga po nung, nung uh, fourth reflection ni Father, ni Cardinal Cantalamessa, hindi po Cardinal Elector, ay magsisimula na po yung botohan. At dahil nga po medyo marami ang uh, Cardinal Electors natin ngayon ay inaasahan natin na medyo mahaba ang magiging uh, proseso po ng uh, pagka-cast ng kanilang balota at yung pagbibilang po ng balota ng mga Cardinal Electors. Pero sooner, baka po mga eight thirty or nine p m maximum ay uh, may makita na po tayo usok po dito. Yun nga lang, hindi po natin alam kung puti o itim. Sana puti po yung makita po natin.
Mm-hmm. So, ayan. Sheila, ano, pinagamit ko na. Clear na? No audio pa rin. Totoo ba yan? Ah, a little bit okay now. Bakit nga ba ganyan? Pino, in-off ko na yung isa eh. Hindi, okay lang yan, Father. Pinaghawak ko si Father ng kanyang ano, lapel. So, ito mga kapatid, sige, pakita ko lang sa inyo ah. I-flip ko yung camera para makita nyo yung, yung linaw. Ayan. Sige, Father. Ayan. Ayun, yung malaking screen. Ay, hindi pala pwedeng i, ano, i-zoom. Yun yung malaking screen na yan. Ito. Diyan din kami nakatutok. Nasa harap tayo ng uh, Basilica, Saint Peter's Basilica. Diyan makikita nyo, pag nagkaroon na ng puting usok, yung balkonahing yan, diyan lalabas ang ating bagong halal na Santo Papa. Sige, akong taga-turo mo, Father, ikaw mag-explain. Okay, eto, tuturo ko doon, ito yung,
Yan po ang uh, Sistine Chapel. Makikita niyo po yung uh, building po na po yung Tawag po natin Apostolic Palaces po na ating uh, nakikita ngayon. And then, kapag ka po may usok na po na puti na lumabas po dyan, lalabas po yung mga kardinal dito po sa harapan uh, ng lodya ng uh, Saint Peter's Basilica.
Dito sa harap.
Nakikita niyo po yung mga malalaking uh, bintana po na yan.
Ito, ito.
Maliban po dun sa gitna, dahil dun po lalabas ang Santo Papa, lahat po ng mga malalaking bintana po na yan sa harapan.
Ito. Ito, ito. Nakita mo ba, Father? Tinuturo ko ng daliri ko.
Opo, tama.
Ayan.
Yan, yan. Maliban po sa gitna, sa lahat po na yan ay lalabas po yung mga cardinal electors kapag kami nahalal na po ng Papa, at ang huling lalabas po ay yung bagong halal na Santo Papa.
Oo. Ayan, dito.
Diyan sa gitna po ng Central Loggia ng Saint Peter's Basilica.
Ayun naman pala.
Kaya yan po ang antayin natin ngayon at sa mga susunod po na araw. At sana ay uh, pag kinaloob ng Diyos, aga uh, matapos ang mga kardinal sa pagboboto sa susunod na Santo Papa.
Mm-hmm.
At uh, nakita po natin, napakaraming tao ngayon dito sa amin. Yung quadrant lang po natin ni Cheryl ang medyo maluwag. Kasi siguro medyo hirap yung mga pa, yung mga kababayan o yung mga mananampalataya po, no, na pumunta dito sa quadrant natin dahil kanina nung kayo ay papunta dito, nakita nyo medyo uh, maraming tao doon sa passageway. Kaya mas swerte tayo dahil nandito tayo sa sa unang uh, una o pangalawang quadrant po na ito na walang masyadong tao. Pero ine-expect natin kapag ka mayroon ng usok, magbabago ang atmosphere dito at dadagsa talaga yung mga tao dito. Dahil yung iba dyan, naghihintay lang ng kampana yan bago lumabas. Pag nasigurado na nila may Santo Papa, pupunta na kaagad dito para i-witness ko yung unang uh, mass o bagong halalan sa Santo Papa.
Guys, naririnig, narinig nyo ba si Father? Pwede bang mag-yes kayo or ano? Kanina pa yun eh. Nalilito na kami ni Father dito sa aking lapel. Kung tanggalin ko na kaya.
Pwede po ito.
Tanggalin ko na ha. Ayan, tingnan natin. Okay. So, ito ba, naririnig nyo na kami? Is it better? Kasi nagtanggal na ako ng mic. Can you let us know, please? Ferns? Ano ba? Sheila? Let's see. Uy, meron na.
Yes.
Yay, meron audio. Maayos po. So, dapat wala ito. Ayan. So, hindi. Dapat clear na ngayon. Pero, ayan, ulitin namin. So, flip namin. Ayan, flip ko ah.
Okay. So, ito pong uh, site po na yan. Ito na lang po.
Yan po nga, nakikita po niyo yan na parang triangle na roof sa may taas. Yan po ang uh, bubong ng Sistine Chapel. At nakalagay din po sa bubong na yan yung uh, chimney kung saan iniintay po natin na lalabas yung usok, puti o itim na usok, kada tapos po ng, uh, ng uh, halalan po o ng botohan po sa loob ng Sistine Chapel. And then mula po dyan ay bababa po yung mga kardinal kung may maboboto na po na Santo Papa, bababa po sila at pupunta po dito sa mga bintana na yan, maliban po doon sa gitna kung saan po lalabas ang susunod na Santo Papa.
Uy, kala ko kung ano na eh. Teka, Father, sabi, mas malinaw nung may lapel. Uy, niloloko nyo kami ah. Sandali lang.
Parang may message po na pinag-live po kayo.
Saan? Kanina?
May nakita po akong lumabas na notification. Pinagla-live po yata.
Ayan, Father, sa'yo yung green. Ay, nahulog. Ayan.
Wala pa rin. Napalakpak lang ng sinisikat.
Father, sige nga, try mo ulit.
Hello po. Hello? Okay po ba? Hello po? Hello, hello? Hello po? Yan, mas better daw.
Is it better? Father, pakihawak mo.
Yes.
Tatago ko lang ito para, ayan.
Kaso slow connection.
Kaz, ayan, ang aking pinsan na nasa Canada. Hi, Justin. Can you hear us? Justin, can you let me know? Okay na po. Loud and clear. Ay, thank you, Lord. <laughs>
Loud and clear po na may mic, uh, may lapel o wala?
Ayan po. Alright. Nasa harap tayo ngayon ng Saint Peter's Basilica. Ayan, mga kapatid.
Yes.
At sige, Father, ituturo ko yan. Sige, ikaw mag-
Yung pong tinuturo ng hintuturo ni Miss Cheryl ay tinatawag po nating Sistine Chapel at diyan po nagaganap ngayon ang uh, halalan ng, uh, ng susunod na Santo Papa o yung tinatawag po nating Conclave. At uh, dyan din po sa taas po ng bubong po na yan, may makikita po kayong chimney pero hindi nyo po makikita dyan ano, sa, sa camera namin kasi medyo malayo po. At yung chimney po na yon, doon po natin inaabangan yung paglabas po ng usok, puti o itim na usok, kada tapos po ng, uh, ng uh, halalan po. So ngayon, may isang usok po tayo na iintayin. Bukas, may dalawang usok po tayong iintayin. Bakit dalawa po? Dahil kung wala pong ma-elect doon sa unang botohan sa umaga, yung susunugin po mga balota ng unang botohan ay sabay na susunugin doon sa pangalawang boto po na gagawin bukas din po ng umaga. Kaya yun po.
At kung puti ang lumabas, oo, oo, Tapos dito, dyan sa gitna, yung may kulay pulang kurtinang yan.
Salamat sa Diyos.
Diyan lalabas ang bagong halal na Santo Papa.
Tama po. For the first time, dyan po siya lalabas sa Central Loggia ng Saint Peter's Basilica.
Oo. Tapos sabi mo, Father, dito sa mga ibang bintana yan, ito may mga bintana eh, di ba?
Bintana. Yung malalaking lo-, opo. Yung ibang mga loggias.
Loggia, ang tawag.
Opo. Diyan po lalabas naman yung mga cardinal electors at yung mga iba pang cardinal na, na nag-aabang din po sa bagong uh, halal na Santo Papa. At huling lalabas po yung Santo Papa sa gitna.
Napak Alam niyo po sa inyong mga screen, mga kapatid, no? Very dramatic yung feels.
Tama.
Ngayon, sa mga oras na ito, dahan-dahan na nagdidilim na yung kalangitan at inilawan na yung paligid. Kung makikita nyo, yung paligid ng, uh, ng uh, Saint Peter's Square. At yung dami ng tao, ayan o, oh, sa aming likuran, maluwag yung quadrant namin, four quadrants ito. Pero ito lang, itong nasa harap ang pinaka maluwag. This particular quadrant, I think. But the rest, kung makikita nyo, napakadami ng taong naghihintay dito at ilang beses na nga silang uh, pumapalakpak and hoping na may lumabas ng usok. Well, it's already eight thirty. So, chances are, nagbibilangan na talaga at marahil ay patapos na yung uh, bilangan. At maya-maya ay sana ay uh, makita na natin ang puting usok. Pero kung puti man yan, first in the history na mangyayari yan.
Sa pagkakaalam natin.
Sa pagkakaalam namin pala, oo. Tama nga naman, sa pagkakaalam natin. Hi, Jeff! Boss Jeff, Tarayaw, ba't gising ka pa? Ano na, two thirty na ng umaga dyan. Naghihintay ka rin ba ng uh, lalabas na usok? Talagang nakatutok ka sa atin? And um, I'm just glad, ano, na na maayos, maayos-ayos pa ba yung signal? Ah, nagsuslow connection kami. It says slow connection. Um, yeah, nag-better.
Ayan, okay.
It's better. Hindi madali ito, ah. Hindi madaling maghawak ng ng po. Ay, uma, humanap ng signal.
Humawa, humanap ng signal.
Dito may malaking screen. Ayan, kung makikita nyo, maraming nakakalat. Siguro mga lima, apat. Apat na malalaking screen na naka-close up yung chimney. Ayan. Dahil dyan lahat tututok talaga at uh, marami nang naiinip marahil na yung paglabas ng, ng usok. Talagang ano eh, suspense talaga eh.
Dahil wala nakakaalam talaga po. Ano, at ang hirap mag, uh, maglagay ng uh, pangalan.
Yes. Oo.
Kaya talagang lahat at uh, siguro buong mundo ay nakatutok sa conclave na ito dahil yun nga eh, ang daming uh, pwedeng mangyari at uh, yung mga kardinal na inaasahan na na mag-elect dito, hindi natin alam kung sino sa kanila talaga ang uh, susunod na magiging Santo Papa. Kaya lahat ay excited. At uh, nakita natin, no, daming tao.
And also, ang dami. Lalo pang dumami, no? Lalo pang dumami, Father.
Tama. At yung mga galing siguro sa opisina, galing sa trabaho, galing sa kanilang bahay na mag-dinner, pumupunta na ngayon dito dahil nga naabangan talaga yung uh, paglabas ng uh, usok dito sa chimney ng uh, Sistine Chapel.
Lumalamig na yung panahon. Dahan-dahan na mga kapatid na nagdidilim din talaga yung uh, kalangitan.
Malamig na.
Pero like what I've said, ano, ang ganda ng ilaw ng uh, Saint Peter's uh, Basilica. Very dramatic. Very dramatic.
Ciao.
And maganda na, baka naririnig na tayo. Maganda po, this is the perfect time na maglabas na sana ng usok kasi ang ganda-ganda ng scene, ang ganda-ganda ng ng uh, panahon. Makikita nyo, nakikita nyo ba? Nagliliparan ang mga seagull. So, uh, we'll see. Well, mga kapatid, ba't gising pa kayo? <laughs> Talagang, bakit gising pa kayo? Talagang sinasamahan nyo kami, sinasabayan natin ang buong mundo na tumutok uh, sa susunod na Santo Papa. Ayan, nag-slow na naman ang ating ano.
Slow, eto po. Teka. Naibaba ko po ang aking kamay eh, kaya
Oh,
okay na po ulit.
I think so. Kamusta? Pakishare naman po itong ating page. <laughs> Parang, kala ko nagbebenta, diba?